Ito na, G, dumating na yung uh, parcel. In-order ng Lola Emmy. Ayan na, ayan na, ang uh, Bonavita.
Tingnan tingnan natin kung legit.
Tingnan natin kung legit, kung tama yung uh, packing at tama yung laman. Ayan, oh. Open, open, open. Ayan.
Ganun.
Meron ba free? Gupitin mo na kasi, pabahapahiwa. Oh, hindi pa ginupit. Hindi pa diniretso yung gupit, nagpakahirap pa. Yan. Oh.
Ano itong box nila?
Preparing the next morsel.
Siguro yung umorder ako.
Oh, bilangin mo kung ilan na laman. Kung may free nga.
Aww. Perfect answer wings saya. Ah. How about longest answer wings saya? Last one ah. Longest answer wings.
Bonavita. Ayan na, G. Dumating na.
Longer.
Nang dahil kay Gigi, naka-order sa TikTok. Ay! Huminto pa.
Huh? What do you think of, of the smell of my daddy?
Ilan na laman?
Okay na.
Okay? Thank you, thank you for watching. Ayan, ayan. Is this Bonavita? Okay? Yan ang Bonavita.
Answer.
Bye-bye. Thank you, thank you, thank you din. Merry Christmas and a Happy New Year.